Kidnapping!
Baka hawakan.
Secret.
Ano daw, Carlo?
Hindi, hindi, hindi Carlo. Huwag ka titingin, ha?
Tapos?
Ay! Ay, bawag!
Sige. Joke!
Pag tinanggal mo yan.
Ano daw?
Oh.
Aray?
Wait! Ay, ma! Ay, ma!
Joke! Hindi na nga eh.
Mulat!
Ay, ma, oh.
Dapat pag na-princess yan! Makita.
Hindi ko makita ang bill.
Ako, ako mag-spell. Pwede manligaw.
Ala!
W E D M A L L I G A.
Ano ba yan?
Ano? Balloon!
Ano na naman to? Ah! Ano ba yan? Ba't may ganito?
Ako mo na.
Step by step, huwag kang masyado kang, ay, nako, Arvin. Ay, nako, kay Arvin.
Ito no. Pwede, pwede.
Nung una kitang makilala, di man lang kita nakilala.
Ikaw ang bahala.
Kasi ganun kaganda, di ba? Simpleng kabata, simpleng kabarkada.
Nag-sunblock ba kayo?
Di ko alam
Kaway-kaway kayo, dali!
Ano
Kaway-kaway, dali!
Oo. Sabay na rin pala.
Oras agad. Na mahal kita, di ka maniwala. Anong kailangan kong gawin upang seryosohin mo ang aking sinasabi tungkol sa pag-ibig ko sa'yo?
Ay, ma yan ah, ay ma.
Maniwala ka, ay ma.
Mahal naman kita. Bakit sino man oh? Minamahal kita.
Ah.
Ba't di ka maniwala? Ano kailangan kong gawin? Upang seryosohin mo?
Ay, ano ba yan?
Ay, ma,
Ang daming ano?
Pwede, pwede. Oh, hindi ko marinig.
Parang
Dapat marinig din ah.
Dapat marinig Dapat isigaw mo, Mike, dapat isigaw mo!
Hindi ka daw nila marinig.
Ay, ma, sige na.
Hindi daw. Hindi ka galit.
Dami mo kasi
Na-surprise ka?
Wala pa.
Sorry!
Wala.
Sabihin mo yan ah. Hindi, hindi daw yan makita ng nanay mo, sabi ng ate mo. Oo nga, kasi gabi daw yan uwi.
Napagod ka rin, Lime?
Gusto mo yan, dito na kita.
Huwag na.
Oo, tayo mo nga magpatid.
Init.
Sige. Tayo na, guys! Kakain pa kayo! Tara na! Tara na!
Baba na!